Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga pinupuntahan, ina-upload at mga latest issue, di ba, Videographer?
Yes.
And dun po sa nagsabi na ang bilis ko lang magsalita, pasensya na po kayo. Talaga pong ganito lang po talaga ako at hindi ako magiging si Batang Helmet kung hindi po ako magiging ganito, char. <laughs> Pero sisikapin ko na bagalan po.
Okey.
Ah, pa.
Uy.
Ah! Sorry naman, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi ako si Batang Helmet pag hindi mabilis magsalita. Pero ito na nga mga Batang Helmet. Mamaya muna tayo sa politics, di ba, Videographer?
Mm.
Medyo, meron kasi nagpadala sa akin. Sabi ko sa inyo mga Batang Helmet, pwede po kayong magpadala sa atin ng mga digital letters, no, Videographer?
Mm.
Mga P M, D M, email. Kasi wala nang snail mail halos ngayon, di ba? Parang bihira na lang yung mga nagla-love letter.
No.
Pero ito nga, may nag...
Love letter talaga.
Oh, love letter talaga. Ang Pasko mo, kwento lang or may kwenta din. Sabi nga sa A B S C B N na ano nila ngayon, no, Christmas, ano, Videographer, B T R, or Christmas O S T nila, na ang pinakamagandang kwento, di ba?
Mm. Mm.
So, minsan talaga yung Pasko, nagiging makabuluhan siya once nakakreate ka ng sarili mong kwento dun sa araw na yon or sa pagsilang ni Jesus, di ba?
Mm.
Pero minsan, nagiging kwento na lang. Lumilipas lang yan. Pero minsan, may kwenta yung araw na yon. Nagkakaroon ng value yung Pasko. Lalo na kapag nagsasama-sama ang mga magkakapamilya, di ba? Yung mga reunion, umuwi yung mga nasa ibang bansa.
Mm.
Ikaw, Videographer, ano masasabi mo rito?
Hmm.
Ang Pasko mo, kwento lang or may kwenta din?
Kuwento, kuwenta. Kuwenta ay may meaning ba? Meaningful ba ang Pasko mo? Kasi pwede naman ding kuwento ng madaming, ah, gifts, maraming regalong natanggap, maraming napamudmod na pera, maraming handa, "Ay, marami kaming handa, maraming binigay si gan'to, oh, marami akong natanggap, makulay ang bahay namin, daming ilaw, daming dekora" kuwento.
Mm. Mm. Oo. Maraming binigay si chairman. Maraming binigay si chairman. Oh. Oh. Yan ang kwento. Eh, yung kwenta.
May meaning ba?
Diba? May value ba?
May value ba?
May, may mas deeper meaning ba?
Oo, may love ba?
Kasi yung kwento minsan nagiging parang superficial or panandalian, mababaw.
Oo. Oo, nakapag-shopping ka ba ng pinakamaganda mong pang-Christmas?
Diba? Oo. Nakabili ka na ba ng iPhone fifteen? Kwento ko yan.
Oo, oo.
Pero, May importansya ba?
Oo, pagkatapos kasi ng lahat ng 'yan, eh, happy ka ba?
Material things. Ah, uh-uh. Pagkatapos kang binigyan ng chairman, happy ka ba?
Happy? Mm.
Kinabukasan.
Oo, tapos nag-aaway-away naman din kayo sa pamilya.
Oh, diba? Hmm. Yun yun. Kayo, mga kabata helmet, anong mas pipiliin yun, diba? Ang Pasko ay kwento lang or may kwenta din?
Kasi yung kwento mo, ang ganda ng Pasko mo.
Oo.
Kasi masagana yung ano, yung handa, masaganang itsura mo.
Oo. Oo.
Pero yung kapwa mo patuloy na naghihirap, hindi makabili man lang ng isang sakong bigas.
Lalo na ngayon, di ba, yung pag-phase out ng jeepney?
Oh. Siyempre lalong hindi makakabili ng isang kilong bigas.
Nako. Alam mo mga bata helmet, may nabasa akong article kanina about dyan sa jeepney phase out. Phase out talaga, no?
Mm, mm.
Phase out. Nakakalungkot isipin, nakalagay doon sa signage, kasi cartoon to mga bata helmet eh. Nakalagay doon sa signage nung jeep, mag-ama kasi sila. U- uuwi, uuwi na tayo.
Mm.
Or uuwi na din, parang ganon. Kasi, yun nga, wala nga talagang sumasakay, matumal. Yun yung nasa istorya ng cartoon.
Hmm.
Matumal, walang sumasakay, eh magpapasko na.
Hmm.
Pinangako nung tatay na driver doon sa anak niya na ngayong Pasko, bibili sila ng hamon. Kaya lang nga, dahil nga magkakaroon ng jeepney phase out, parang tumumal na rin yung mga sumasakay sa kanila.
Mm. Mm. Oo.
Tapos dumating sa point na sinabi nung tatay na, anak, ah, sa susunod na taon, baka hindi ka muna makapag-aral. Pero hayaan mo na maghahanap ng trabaho si tatay.
Mm.
Kasi nga, mawawala na nga yung jeep eh. Yun, yung bata dun sa kwento, hindi niya alam kung ano yung mararamdaman niya, kung maiiyak ba siya, o maglulupasay ba siya. Tapos, pumunta sila sa tindahan, bumili sila ng tatlong sardinas. At yun yata yung pinagsaluhan nila para sa Pasko at walang hamon.
Hmm. Para sa Pasko.
Yun. Yun ay isang kwento. Pero, may kwenta yun dun sa mag-ama.
Mm.
Kasi, may pinagsaluhan pa rin sila despite ng walang-wala. Diba? Yun yung difference talaga.
Mm.
Pero kayo mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung mas pipiliin nyo, diba? Kung para sa inyo, kwento lang or may kwenta din. O, diba?
Mm.
Anong tawag ng mga gutom sa Pasko?
P G!
Paskong gutom! Diba? P G.
Ang lapit ko sa camera 'no.
Paskong gutom. Pero alam niyo mga batang helmet, ito kasi parang double meaning to eh. Anong tawag ng mga gutom sa Pasko? Gutom ka sa Pasko in a sense na hin- hinihintay mo na magpasko, hinihintay mo yung araw ng Pasko kasi dito mo lang makakasama yung mga mahal mo sa buhay, mga kapamilya mo, lalo na yung mga O F W, yung mga nasa ibang bansa. Ito yung pinakahihintay nilang araw na magsama-sama ulit. Kaya gutom ka sa Pasko.
Mm.
Yung araw na magkakasama kayo uli. Diba, Bichugapar?
Mm.
Pwede rin na literal na gutom sa Pasko. Anong tawag ng mga gutom sa Pasko? Gutom sa Pasko na talagang as in walang-wala.
Mm.
Walang-wala. Yung talagang isa-celebrate yung Pasko na lilipas lang yung araw na yan. Isang ordinaryong araw lang din yan na pag natulog ka kinabukasan, tapos na yung Pasko.
Mm. Oo.
Lalo na ngayon, ang hirap ng buhay, mga kabatang helmet. Talagang halos lahat sa atin ay gutom talaga. Gutom physically, gutom emotionally, gutom spiritually, gutom intellectually. Diba? Ang daming kagutuman, videographer. Hindi lang siya yung tipong pagkain na kinakain natin para mabusog tayo. May mga bagay na kailangan din punan at busugin din. Na mabubusog lang siya paminsan-minsan tuwing Pasko, videographer. Lalo na yun nga yung sa emotional, yung mental, na tuwing Kapaskuhan, doon lang talaga naiibsan yung mga dinadala natin. Ano masasabi mo dyan, videographer?
Looking forward tayong lahat sa Pasko, eh. Kasi after ng COVID era.
Oo naman. Oo.
Tapos sasabihin ng nasa gobyerno, eh, mahal ang bilihin ano, eh, 'wag na kayong kumain, 'wag na kang maghanda.
Ay, eh dapat din po kayo, wag na rin po kayong kumain.
Magmais na lang.
Kasi pinapaalala ko lang po sa inyo, sa lahat ng mga nakaupo ngayon, sinusweldo nyo ay galing po sa tax namin.
Kaya nga galit
Kami po nagpapasweldo po sa inyo. Kaya wag na wag nyo po sasabihin sa amin na huwag na kumain.
Huwag na maghanda.
Huwag na maghanda, di ba?
Madali lang 'yan, huwag maghanda. Sa kaya nga si D J Chacha galit na galit nung isang araw.
Oh. Eh, paano kung, eh, oh, di ba? Eh, paano kung hindi na rin po kami magbayad ng buwis? O di wala kayo sasweldohin. Oh.
Eh, 'pag 'di ka nagbayad ng buwis habulin ka naman ng gobyerno.
Oh. Eh, sino pa ba hindi nagbabayad ng buwis?
Yung isa dun, bilyon.
Oh, di ba? Oh, oh yun nga eh. Oh. Asan ang fairness doon, mga kabatang helmet?
Eh, basta yun ang ano nila, sabi ng gobyerno, yung mga nakaupo.
Yan ang hirap. Yan ang hirap.
Pagka mahirap ang bigas, kumain ng mais.
Bakit hindi nyo po itry?
Eh, ita-try naman nila, eh.
Oh, itry nyo. Kasi pinapaalala ko, yung tax namin ang pinapasweldo po sa inyo.
Tapos siyempre mawawala na rin yung baboy kasi dun sa sakit.
Mawalang galang na lang po talaga. Oh. Swine.
Oo, yung swine fever.
Oh.
'Wag na magbaboy sa Pasko.
May narinig pa nga ako, videographer eh. Wag na daw ano, wag na daw kumain ng kanin.
Oo.
Diba?
Mm.
Kasi daw, ano, nakakataba daw. Magmais na lang daw.
'Di ba?
Magkamote.
'Di ba ang ganda ng solusyon ng gobyerno?
Kaya nga eh.
Yan ang yan ang solusyon ng gobyerno para sa atin.
Nakakaloko. Kal- nakakaloko, nakakaloko, nakakalokong isipin na binabayaran natin sila para ganyang serbisyo ang makamtam natin at hindi natin yung deserve.
Mm.
So ito muna mga kabatang helmet ha. Comment down below nyo dyan kung sa inyo ha, itong anong tawag na mga gutom sa Pasko. Ayuda. Isa sa'yo, dalawa sa akin. Alam nyo mga kabatang helmet, aminin nyo man hindi. Tayong mga Pilipino, gustong-gusto natin nakakalamang tayo sa ating kapwa. Gustong-gusto natin na tayo'y nakakaangat sa ating kapwa.
Nakakalamang.
Nakakalamang, o diba? Isa sa'yo, dalawa sa akin.
Di ba, Pichugapur?
Sino ba nagbigay ng ayuda?
Ano, kunwari yung barangay, o, oh, gaya sa amin, nagbigay ng barangay. O, binigyan ng supot-supot. In return, ano naman ang ikukubra o kukubrahin? Minsan makikita mo na lang may mga pinapaboran na pag-rent or pagpapahiram ng mga tent, ng mga kubol.
Hmm.
Wala naman dapat kubulan.
Hmm.
Yung mga double parking, pinapayagan.
Yung ambulansya.
Oh, yung ambulansya, ginamit.
Nag-shopping sa Divisoria.
Ginamit sa ano, Divisoria. Eh, may pasyenteng dadalhin. Yung pasyente, nganga na, wala. Dahil yung ambulansya, ginamit sa Divisoria. Tingnan nyo nga yan, mga kabatang helmet. Isa lang ibibigay sa'yo, Bichugapur.
Hmm.
Kunwari, yung binoto mo, binigyan kang five hundred.
Hmm. Hmm.
Isa lang yan. Pero ang kukubrahin yan sa'yo, hindi lang isang libo, buong buhay mo.
San libo. Hindi lang, buong buhay mo.
Buong buhay mo na magtitiis ka at pagtitiisan mo dahil meron kang utang na loob. Dahil binigyan ka five hundred eh. Kapalit ng boto mo.
Pero sila nga dapat ang may utang na loob sa'tin, eh.
Yun nga. Eh, kaya lang, naku, mga kabatang helmet.
Uy, alam mo ba, may nakita akong post.
Mm. Oh, sino yan?
Todo shopping, daming paper bag.
Parang kaila.
Kilala mo yun?
Parang, parang nahihiwatigan ko yan kung sino yan ah.
<laughs> Hindi naman sa naiinggit, pero siyempre kasi parang hindi, mapapaisip ka na lang.
Hindi ka naiinggit, Pichugapur, pero ito kasi yan mga kabatang helmet ah. Kunwari, syempre, lahat tayo nasa social media na. May makikita ka mga kaibigan mo, mga kakilala mo, nagpo-post, ito yung mga shinaping. Okay lang yan.
Mm, okey lang yun, eh.
Kasi it's good for their mental health. Pero kung sa'yo, hindi siya okay, huwag mo lang tingnan.
Oo.
Medyo maglaylo ka muna sa social media. Pero eto lang, ingat-ingat lang sa mga nagpo-post sa sandamukal ang pinamimili, lalo na kung public servant ka. Hindi mo, hindi mo, oo, si Small Loud eh, may karapatan mag-post at mag-flaunt, diba?
At hindi ka naman si Small Laude. Ang shopping na gano'n, eh.
Mag-shopping. Pero yun naman sa mga public officials natin, sa mga public servant, huy, hinay-hinay lang sa pagpo-post kasi, pinapaalala ko, public servant kayo. So, yung mga, mahirap na lang magsalita mga kabata helmet eh. Pero yung sinusweldo kasi nila, galing pa rin sa atin. Kasi tax natin yon. Kaya, minsan, mag-isip-isip bago i-post. Kasi, super branded yan. Nakita ko yung Pichugapur.
Magkano ba yung isang ano?
Isang Louis Vuitton o isang Hermes?
<chuckles> O sige is isang t-shirt na lang, oo, isang t-shirt na lang.
Isang Lacoste. O sige. O sige, doon tayo sa Penguin na lang.
Polo polo shirt, sige.
O, polo shirt ng Penguin. Yung last na nakita ko, it's worth five thousand. Eh, ang dami. Alam yun, yeah, sa iba, motivation, mga kabata helmet. Pero be sensitive enough. Lalo na kung ang bayan mo ay hindi naman ganong kaangat nga, no? Yung kaangat-angat talaga.
Mm.
Na talagang nakakaangat tayo, kagaya ng Japan, di ba? Pichugapur, Singapore. Pero kung ganito kalugmok at meron pang kinakaharap na jeepney phase out, yung mga kababayan mo, abay, teka lang.
Huminay ka naman ng pagpo-post!
Baka nakakamayaman yun.
Ateng, saan galing ang ano, pera?
Ano?
I-comment down below nyo ha, kung ano yung masasabi nyo dyan sa ayuda. Isa sa iyo, dalawa sa akin. Minsan no, nagiging maramot na, no, sakim, gahaman, ang kapwa Pilipino natin. Mga troll, sakim, gahaman, nakapanira ng tao, nakapag-bash ng tao, para lang sumweldo sila. Pero ito naman yung ginagawa nila.
Oo.
Ito na yung panghuli, missing in action, Noche Buena. Parang yung mga iba nating opisyales, missing in action.
Nasaan ang toot?
Diba? Nasaan ang? Nasaan na nga?
Toot.
Mga kabatang helmet, maraming issue ang bayan natin. At nasan na ang kasagutan? Nasan yung mga opisyal na dapat sumasagot, diba, sa mga usaping ito? Pero nasan na sila? Parang Noche Buena lang yan, missing in action. Parang medianoche lang yan, nawawala. O, diba? Wala. Nga nga.
Nasaan ang konsensya?
Nasaan ang presensya?
Konsensya?
Nasaan ang konsensya? Diba?
Mm.
Naku mga batang helmet, paulit-ulit na lang tayo, paulit-ulit na lang tayo. Kaya nasa ating mga kamay yan, nasa ating mga daliri yan. Kung gusto pa nating may mabago, mabago ang kwento at magkaroon ng kwenta yan, nasa atin yan kung magkakaroon tayo ng pantay na ayuda. Nasa atin yan kung magkakaroon tayo, naku, video ka pa, kung magiging visible palagi yung mga pagkain sa hapag. Siyempre, di ba, videographer, nasa atin din yan kung gusto nating mabusog araw-araw.
Mm.
Ikaw, videographer, anong stand mo? Pero kapasalamat muna ako doon sa nagpadala po. Ah. Maraming maraming salamat po talaga ng pangmalakasan. Helmet, yung kay Pope. Basahin natin na Pope Francis approves of church blessings for same-sex and gender-diverse couples. O, diba? On December eighteenth, the Vatican released a document allowing for priests to administer blessings to gender-diverse couples. So, ito, ang daming mga nag-react. Ang daming nagalit. Ang daming nag-question.
Hmm.
May mga nabasa pa ako mga batang helmet na asa na daw ba ang relihiyon? Asa na ba ang Roman Catholic? Bakit masyadong nakikiayon sa society? So, ito lang yan mga kabatang helmet. Ang sinabi lang naman ni Pope ay i-bless. Wala naman sinabi doon na civil union or rights or yung pag, alam mo yun, video pa yung parang sa marriage. Wala naman sinabing ganon, na may paganon. Ang sinabi lang, blessing. Ikaw ba? Kasi may kakilala ako, gal- nagalit eh. Gustong manakit.
May ga may galit.
Ito mga bata helmet ah, una sa lahat, itong mga nasa L G B T Q I A plus, karamihan dito, or halos lahat dito, wala namang ginagawang mali sa kapwa. Pero yung ang mga straight, at talagang naayon, nakikita mo, nagsisimba, araw-araw, pero pag nakatalikod ka, palamura, palagawa ng kasalanan, nanlalamang ng kapwa, nagsisinungaling, corrupt! O, diba? At, at, hindi ko maano yung sense doon, videographer eh.
Hmm.
Na Nagbabase sila na maging judgmental dahil sa uri ng, alam mo yun, videographer, classification mo or pagkakakilanlan mo sa sarili mo in terms of the gender aspect.
Mm.
Yung sex kasi mga batang helmet, it's female and male lang. Yun yung biological. Uh, dahil din yun sa mga genitals or genital organs natin. Pero once na sinabi mong gender, it's more on the psychological. Kung ano yung tingin mo sa sarili mo. Kung ikaw ba, ang nararamdaman mo, ikaw ba ay babae, o ikaw ay pusong lalaki. And marami pa. Wala kang nararamdaman about sex, hindi ka kinikilig, may mga ganon. Uh, parang wala, wala sa yung romance, wala, walang kilig factor. May ganon. Pero diba, Pichuga Per, anong masasabi mo?
Hmm. Diyan pumapasok yung religious at saka yung spiritual life.
Mm. Oh, ano yung religious?
Ang religious kasi, alam na alam mo yung Bible.
Ah.
Alam na alam mo kung kailan uupo, tatayo, luluhod 'pag misa. Alam mo lahat ng dasal, memorize mo 'yan.
Mm.
Religious yun.
Oo.
Pero ang spiritual, isinasabuhay mo ba?
Lalo na tayo, videographer. Nag-aral tayo sa Catholic school.
Oo.
Palaki tayo ng mga madre. So talaga nadi-distinguish and nadi-differentiate natin yung mga religious person between the religious person and spiritual person.
Oo. Mm. Oh, kaya medyo ala alam naman naman din natin si hindi po kami ano, ah, yung yung naka-base sa ano, ah.
Yung mga madre. Oo. Uy, ito mga kabatang helmet ha. Hindi kami naka, hindi kami by theory. Talaga ito more on sa personal experiences, application talaga, and Diyos mio Marimar, kapag lumaki ka sa hindi co-ed, sa mga all girls, talaga makikita mo, pag lumabas ka, doon mo masasabi na yung kaibahan nung mga nakikita mong na mga nakabelo, mga nakaabito, and doon sa talagang mga isinasabuhay na kahit hindi sila pumasok bilang madre, bilang pare, pero, naku, ako nga mga bata helmet, lumabas ako sa pagkamadre.
Kinalakhan namin talaga, oo. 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 Mm. Bakit?
Kasi hindi ko kinaya eh. Hindi doon yung calling ko.
Iba-ibang iba ang discipline kasi nun.
Oo, iba yung discipline, videographer, pero mararamdaman mo kasi yon mga kabatang helmet, once na hindi mo siya calling, na, na talagang mas makakapag-serve ka pa outside.
Oo. Oo, iba siya, eh. Pero nandun na din yung prayerful life.
Andun na yan, kasama na. Pero ayun nga, mga kabatang helmet kayo, ano masasabi nyo about naman dyan sa blessing na ibibigay ni Pope, ibibigay ng mga kaparian sa mga L G B T Q I A plus? Ako kasi mga kabatang helmet, ang stand ko dyan, as long as hindi ka nakakasakit ng kapwa, hindi ka umaapak sa kapwa mo, hindi ka nanlalamang, hindi ka corrupt, hindi ka sinungaling, okay lang. Parang Mamuhay ka sa gusto mo based doon sa will na gusto ni Lord, di ba?
Hindi man kriminal mga 'yan, eh.
At saka videographer, si Zacarias nga eh, di ba? Si Zacarias, sino ba?
Oo.
Ah, si Zacchaeus, yung tax collector.
Oh, yung mak makasalanan, oh.
Makasalanan. Maria Magdalena, di ba? Mary Magdalene.
Oo. Oo.
Pero hindi yan inano ni Jesus Christ. Tinanggap niya. Inaccept niya. Kaya may nagsabi pa Sodom at Gomorrah. Iba naman po yung ano, yung kwento ng Sodom at Gomorrah, videographer.
Iba naman din yun.
<laughs> Baka gusto niyo po ikwento ko po sa inyo ng buo yung nangyari dun sa Sodom at Gomorrah. Pero Diyos ko, di ba?
Oo, masyadong judgmental kasi napakadumi ng isip although hindi man oh, hindi man din natin oh, sige.
Nakakaloka lang talaga. Ang dami kasing righteous. Yung mga right, ito, video ito, magalit na kayo sa akin kung magagalit kayo mga kabata helmet sa mga kapanood ng video na to. Magalit na kayo, okay lang. Marami po kasing righteous sa paligid.
Oo.
Yung tipong akala mo, hindi makabasag pinggan na puro santo pa ang nasa paligid, pero ang utak marumi. Sige nga. Marami akong kilalang ganyan. Kaya, mas okay na yung what you see is what you get.
Mm.
Pakita mo kung sino ka, ano ka, hayaan mo kung hindi ka i-accept ng society. Basta ikaw, nagpakatotoo ka. And hindi ka na nang, nanlalamang or nananakit ng kapwa mo. Yun lang yun.
Mm.
Nakakaloka. Imbira ako.
Imbey ka ba?
<laughs> Imbay ako kasi nararamdaman ko eh. Akla siya eh. <laughs> Ayaw pang aminin. O, diba?
Oh, eh, may nakita ka naman sa post miss ay may something.
Paka-righteous. Ay, may something. Bakit ganon?
Oh, 'di.
Stay safe, stay happy, and stay healthy tayo. As always, sabi ko nga sa buhay, yung helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone.